Naloka na lamang daw itong si Sofia na wala nang kumukontak sa kanya.
Na?
Yung pala, yung Steph, ang ginawa niya ng Sofia na bago ay si Max Collins. Yung mga racket daw at yung mga endorsements, yung mga pinagkakatiwalaan ng brands kay ah, Sofia.
Hmm.
Aba, nandun na kay Max Collins.
Nagkaroon nga ba ng lamat ang relasyon ng aktres na si Sofia Andres at ang kanyang longtime celebrity stylist na si Steph Aparici? Sa YouTube channel ng Showbiz Insider na si Ogie Diaz na Showbiz Update, natalakay ang pagkasira ng matagal na pinagsamahan ng dalawa at damay pa sa issue ang kapwa aktres ni Sofia na si Max Collins. Ayon kay Ogie, nakarating sa kanya na nagtaka raw itong si Sofia na wala nang kumukontak sa kanya para sa mga proyekto at napag-alaman niya na ibinibigay ng stylist ang proyekto kay Max Collins kung saan na siya nagtratrabaho. Yung mga dapat na endorsements at ibang raket na dapat ay para kay Sofia ay napupunta raw kay Max, maging ang mga connections at contact numbers raw ay ibinigay na rin sa naturang aktres. Paglilinaw naman ni Ogie na bukas ang kanilang panig, na linawin nina Steph at Max ang patungkol dito dahil kung sakali man na mayroong katotohanan ang impormasyong nakarating sa kanila na si Max Collins na ang ini-endorso sa mga contacts ni Sofia ay hindi magandang ugali ang ipinapakita ng dating stylist ni Sofia. Pahayag ni Ogie Diaz, ito yung nakarating lamang sa atin. Naloka na lang si Sofia Andres, kaya may mga hanas siya sa kanyang I G. Ang ugat pala nito ay yung long-time stylist niya na ang pangalan ay Steph. E naloka na lamang raw itong si Sofia na wala nang kumukontak sa kanya. Yun pala yung Steph ang ginawa na niyang Sofia na bago ay si Max Collins. Yung mga raket daw at yung mga endorsements, yung mga pinagkakatiwalaan niyang brands aba nandun na kay Max Collins. Tsaka yung connections, yung mga contact numbers, aba ayon, nandun na kan Max Collins. Yun ang nakarating sa atin at maaaring linawin yan nung Steph at ni Max Collins kung totoo. Kasi kung sakali man na totoo yung claim ng kampo ni Sofia Andres na kinuha yung mga contacts at ang inendorse na lang sa mga contacts ay si Max Collins ay hindi magandang ugali. Pagkaganyan, kung totoo man yan ha, abay katapusan na ng career yon nung Steph. Hindi magandang ugali yan, yung mga contacts ni Sofia ibibigay mo sa iba. Dagdag pa ni Ogie Diaz ay nagtataka rin daw ang kampo ni Sofia kung bakit ginawa ito ng kanyang stylist na itinuring na niyang matalik na kaibigan at nakasama niya ng ilang taon.
Baka rin daw maging mitya pa ito ng pag-aaway nina Max at Sofia. Matatandaan na nauna nang ibinahagi ni Sofia Andres sa pamamagitan ng Instagram post noong September twenty-four na napagdesisyonan niyang putulin ang koneksyon sa kanyang stylist. Anya sa post, "After much consideration, I've decided to part ways with my current stylist that I also treated as my family, Miss Steph Aparisi. I've never experienced anything like this before. It's a reminder to be cautious, business is business, nothing personal. And I'm learning to trust my instincts."